Guys. So gikan nami nangumpra og mga <laughs> as a former <laughs> for woman na na among gi-order here. Unsa nang hardware dong? Unsa pay pangalan ng hardware? Joseph Ardel Yap. Ha, okay. Nana ang sige, ako i-check ha.
Lima to kung kilo nga kuan. Wire.
O. Unsa may pangalan na na?
Plywood 1 4.
One port MP. Four pieces. Correct. Diri lang.
Ang simento?
Amay butang simento. Diri? Dito. Sige lang, diri lang ibutang kay para kuan sila na mohakot ana. Oh. Diri lang palihog ana. Napapanday og koral. Oh. Nana di ang katong kuan? Ang lansang. Ah, okay. 10 kasako nga semento. Tie wire. Tie wire na di ay. Oh. Thank you, kuya.
Walay Hawaii 5 o dito, no?
<laughs> Hawaii 5 wala.
Jutag sa July.
Ah, oo. Naa. Nasa envelope nga puti. Nasa envelope. Oh.
Palit ra sa iskrapan.
O pangita dito ila kulot.
Ay, lakulot ay kay.
Unsa daw?
Kanang baga nga kabilya ba sa
Size. Gamay ra man pud siguro no, pila ra ka buok. Ang anda na taas.
Mura man ang nasa listahan, mura akong gipalit kay mo may gilista.
Wala, wala lista kay. Diyan mo palit.
Kay mahal kayo.
Aw.
Di pwede tungo sa mga.
Tabangin ninyo diri be kaning kuan oh, wire. Usa ni kable. Kable na ba? Kabilya? Piste. Kuya, o pang sting ninyo ya o or sudan. Salamat.
Ang tubo ano is dito.
Oh, diha. So, mao to guys. Nagkabot na sila.
Na luba-lubaan na sa kuan. Dira kita malangay ana.
Ngano man?
Gamot.
Ah, oo, gamot sa Maputol naman daw ni niya. Unsay kulang? Unsay kulang naman daw kulang?
Oh, tara kan. Design sa kabilya bro. Hindi tampay ito itong binudo dito kay.
Nay mapalitan.
Oh, kapal na palit. Sa kadupa bro.
Okay, naay music atong pag Hapit na na dili pa nasigdan guys. Kuwangan pa mi og kawayan guys. Ah, muna na nahuman bag-o na nga. Andiri guys, wala pa guys, kuwangan pa kay guys. Update update na to guys. Nagkabot pa sila para sa semento nga buhusan sa gate na kanao.
Char. Nagbuhos pa sila diri nga part. Kulangan pa ang kawayan to pa ang igagaw ni Erwin nakuangan daghan pa'y kuwang. Kuan pa og kawayan dito sa asa to yung gingon?
Sa
Ilaya asa na?
Oh, sa kan sa Tagatong. Tagatong. Ang Ilaya sa crusher.
Mao? Ana.
Ilaya man.
Para sa gate nga tubo na gid siya pero ang iyang itabon sa kuan kawayan gihapon para terno. So naghuwat pa mi sa update ni Kukoy kay kulang ang kawayan, kulang kaayo gyud. So update ra mi, guys. Bye. Guys, nako nami diri ni Hunong sa may tulay kay napangan among gisakyan, guys, na among gipakyaw padong nasipit kay nakuwangan og bambo, kawayan. Na ilang giayo, guys, kay nipawong rag kalit. Nga ko diri sa may sagingan, maruyahan. Naghulat, init kayo, guys. Oh my God. So huwat ko ilang giayo. To giayo nila, guys, nagubaan, pawong lagkalit. Init kaayo eh. Landong siya pero init. Kailangan mo pang anuhin, i-order yung kawayan. So dito muna kami nagpaano, nagpunta dito yung binaba galing dyan sa may tulay. Tulay na yun eh. Binaba ng driver dito kasi bigla na lang tumirik yung ay, nako.
Kailangan matapos na bago ang fiesta. Swerte ka kuan. Swerte kayo si Kiring. May gani wa pa niabot dito sa kuan. Aklan, Maamuntay, sa badiha. Punta kami ng Nasipit kasi bibili ng kawayan. Doon na kami kasi naubusan talaga dito. Kailangan pa pumunta ng bukid para mag-order at yung gaganin-ganunin. I-slice pa ba? Gawing bakod, koral. Sa Bisaya, koral. Ay, nako, ang init-init. Maano naman siya, hindi siya masyadong mainit, yung parang walang hangin ba. Yan, oh, may bantings na sila. Kasi malapit na dito yung fiesta. Sa 16 ang fiesta dito. July 16. Sa Carmen. Ay, naku Lord. So, update-update tayo pag nakapunta na kami ng Nasipit. Guys, nag-arrange mi dinhi. Nag-arrange mi dinhi sa silong. Nag-rearrange. Ano na? Butang na namo ang Well.
Eh, pagbutang ani. Hindi na siya mahayag.
Oh, kay butangan man ana. Ano na, oh. Na bag-o na, guys, ang arrangement. Nag-ilis mi og lights. After ani maligo na po kay murag gialingasahan ako. Man ako naglaba. Napa ko yung mga pants dito nga labhonon, giuna lang nako ang blouse, short. Ang balay kay murag 10 days pa ko diri. Mingaw na ko sa akong iro, akong iring, Lord. Kaya ba yung music? Nag-re. Ito. Nag-rearrange. Among giotro. Ang kani dati diha. Okay. Diyos ko na napoy sounds. Mamo anta ani copyright. We're going to buy some barbecue for a dinner.
May gugma. Chara may.
Guys, kahit saan ka pumunta, kada kanto, may videoke, may sounds. Maka-copyright tayo, guys. So, papunta kami doon sa ay, simbahan yung may Yana Barbecue. Dito pa sa Pikas, no? Doon pa sa kabila, guys.
May iro dire.
Nairo daghan? Baka maano tayo kagat. Huwag lang, relax lang. Ang daming aso, guys. Ayun. Sige. I-post kita. Sige. Post kita. So, lakad muna kami, guys, papuntang simbahan. Malapit sa simbahan. Ayan pa, may aso pa, guys. Nagsukat pa naman. Yuck. Ganda ng hangin. Ay, ano? Nasa like kapilya. Ay, kalami ba sa hangin? First time na ko kani diri. Unsa na diyan nay? Resort?
Yeah. Ay gana.
Oo, kana.
Beach.
Ha?
Beach.
Resort ang pa. First time namin pumunta dito, guys. Ang layo na narating namin, guys. Aray ko. Bili kami ng barbecue, guys. So, balik kami mamaya. Bye muna. Madilim kasi. Walang light yung ano ko. Bye. Diri sa barbecuehan, guys.
Pila na ilang barbecue? San? Pila na ilang barbecue, san?
1:30. Murag 1:30 na, ma'am.
Ang unsa ni ma'am?